Atin naman pong alamin ang update sa sitwasyon ngayong araw sa Manila South Cemetery. Si Bien Manalo para sa Detalye Live. Bien?
Dayan, kahapon ay umabot sa mahigit 10,000 indibidwal ang naitalang bumisita dito sa Manila South Cemetery. Wala naman naitalang anumang untoward incidents o aberya ang pulisya maliban doon sa ilang vape, sigarilyo, lighter at ilang bladed weapons na nakumpiska. Dayan, sa ngayon ay tuloy-tuloy ang pagdating ng ating mga kababayan na dadalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. At para maging organisado at maayos ay pinaghiwalay ang entrance ng mga lalaki at babae. Naglaan din ng priority lanes para sa mga senior citizen, buntis at PWD. Inaasahan na ng pamunuan ng Manila South Cemetery na mas marami ang dadalaw ngayong taon kumpara noong nakaraang taon na aabot sa 800,000 indibidwal. May mga nakadeploy na medical team, ambulansya at mga pulis sa loob at labas ng sementeryo. Meron ding e-trike at buntis at mga PWD. Patuloy din ang libreng sakay na hatid ng lokal na pamahalaan ng Maynila. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na sumakay sa libreng e-trike, lalo na kung malayo ang puntod na pupuntahan. Kahapon kasi ay may naitalang ilang tumaas ang blood pressure dahil na rin sa mainit at maalinsangang panahon. Nilalagyan na rin ng tag ang mga bata. Mahigit 100 force multipliers at higit 200 pulis mula sa Manila Police District at Makati Police Station ang nakadeploy ngayon sa loob at labas ng sementeryo. Kanya-kanya na ring diskarte ang mga nagtitinda ng kandila at bulaklak para bumenta. Ipinagbabawal pa rin ang pagdadala ng iba't ibang klase ng armas, matutulis na bagay, flammable materials, malalakas sa sound system at mga alagang hayop. Abiso na rin, Dayan, sa ating mga motorista dahil ilang kalsada papuntang Manila South Cemetery ang pansamantalang isinara simula pa kahapon hanggang November 2. Nagtalaga rin ng mga kalsada na maaring daanan ng mga motorista at ang mahalaga ring alamin ang mga itinalagang parking location. Dayan, ngayon ay makakapanayam naman natin ang administrator ng Manila South Cemetery na si Sir Henry D. Magandang umaga po, Sir Henry, at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas sa PTV4, sir.
Good morning, Rise and Shine Pilipinas. At sa mga nanonood, magandang magandang umaga po.
Okay. Sir, siguro ano po yung paalala natin sa ating mga kababayan na pupunta pa lamang dito sa Manila South Cemetery ngayong araw ng Undas?
Opo. Sa mga pupunta pa lang po, magandang pumunta na kayo ngayon dahil konti pa rin po yung tao. Pero padami ng padami na po ay pumupunta. Paalala din po ay dito sa Vito Cruz, along Zapote ay sarado na po. Ngunit meron naman tayong e-trike na maghahatid sundo sa ating PWD. Along South Avenue at JP Rizal, sarado po. Meron din po tayong ilalagay na e-trike doon, libreng sakay.
Pag-alis ng bahay po, no? Huwag din kalimutan na isaradong i-lock ang pintuan, eh, bunutin mga appliances para safety natin.
Alright, maraming salamat po, Sir Henry. At ayan, dagdag paalala na rin sa ating mga kababayan ano, na magbaon ng tubig at uminom ng maraming tubig para maiwasan ng dehydration at magdala na rin ng payong dahil nga sa panakanakang pag-ulan lalo na sa hapon at gabi. At yan muna ang pinakahuling update dito sa Manila South Cemetery. Balik sa iyo, Diana.
Maraming salamat, Bien Manalo.